You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love.
Are you ready?
Kita natin si nanay dito sa Balibago. Buti hindi ka pa umuwi, Nay.
Nangangalakal ako anak.
Ano, nangangalakal kayo dito? Ilan yung anak nyo?
Kasama ko yung anak ko ng nanay, nangangalakal din.
Nangangalakal din po.
Oo, dalawa kami.
Taga saan po ba kayo rito?
Taga doon kami sa Malabanyas anak.
Malabanyas. Araw-araw po nangangalakal kayo.
Gabi-gabi, kung pagka yung pag nararamdaman ko pagod, siyempre mamamahinga rin ako.
<laughs> Ilan taon na ba kayo niya, Nay?
Magsi-60 na ako na.
60. Yung anak niya ilan taon na?
Ano,
Ah, oh, sige. Hindi, sige, bibigyan kita ng pang ano mo. Pambili ng bigas, no?
ay, naku, thank you.
Ah, sige, sige. Tapos, ano oras kayo umuwi niyan?
Maraming salamat sa Panginoon.
Mamaya pa kayo uwi niyan?
Mamaya pa mga 11, 12.
11 to 12? Ah, sige, Nay. Sakto naman, napunta lang kami rito eh. Papasyal sana kami. Yung kasama ko si Ate Leng. So, yung mga boss tropa yung si nanay. Pumasyal tayo dito sa Diamond. Sakto, nakita naman natin si nanay. Siyempre tayo, yan ang ating gagawin. Ang tumulong sa ating kapwa. Ayan, ay. Ano, Nay, pagpasensya mo na yung bibigay ko sa'yo, no?
Malaking bagay na sa akin. Ano, malaking tulong mo para sa aking anak.
Sige. Saan?
Salamat ako sa Panginoon. Unang-una sa Panginoon, pangalawa sa'yo.
Oh, pagpasensya mo na yan, no?
Thank you. Maraming maraming salamat talaga.
Thank you, Nay. Thank you and God bless po. Boss tropa, yun si nanay. Ayun, nasa gilid. Ayan, oh. Dito pala siya nangangalakal. Ayan. Kasama niya pala yung mga anak niya.
Dapat pala hindi ko lang dito sa sakyan, dito oh, sa harapan.
Pwede. Bagay, safety naman na dun. Safety na dun.
Kaya ako magpagawa ka ng bag ko. Di ba sinasakyan ko, dito na lang ako.
So yung mga boss tropa, yan si nanay nakangiti na. Ayan. Yan.